It's another day, it's another ganap moment, mga higala. Ani ata karon diri sa Carbon atbang sa U S G R ni siya nagpasolda mi diri og alahas. Og the same time nagpalimpyo sad mi diri sa mga silver namo. Og barato ra ni sila, mga higala, pero og extra careful lang, careful lang pud ta sa mga tao diri sa palibot kay di sad nato kumpiyansa. Og paghuman, higala, nangumpra na sad ko diri og mga mask. Kay mao naman akong sideline every weekend, maninda og mga bisag unsa na lang like mask and sugod ra kog paninda sa Tabo Market, mga higala, sukad pag pandemic ug wala na lang jud ako biyahe ug unsa nako karon ug unsa ang akong mga lain nga mga trabaho kay mao ra man jud ni ang dako nakatabang nako, usa sa nako nakatabang nako. Ug after that, nangari na mi diri sa Ayala Center Cebu kay naa sila yung lakaw akong igsuon dinhi nami gipang inquire ug diri na mi naniudto sa food court. As usual, I choose noodle soup in ani man ni basta gorge na ta kinahanglan jud sabaw suba na to atong tiyan ug mao ni ilahang choices pod dim sum set meal na na siya, mga higala. And this is it, my outfit for today, and see ya.